ano ka, magpabahay, 6 na milyon sa buong term mo, 1 million a year. Lahat-lahat ng pangako, bababa ang bigas, etc. Okay. So, after 2 years, bakit gusto kang tanggalin ng mga tao? Eh, gago eh. Hindi ka nakikinig eh. Hindi ka nakikinig. Kasi nung tumakbo ka, <clears throat> pasensya na kayo sa boses ko. Kasi nung tumakbo ka, ang taong bayan, pinagbigyan ka na magsalita at humingi ka kasi ng oras ng taong bayan. Pinagbigyan ka namin, kinumpanya ka namin, nakipag-away kami. Yang putang inang inayupak na uniteam na yan, eh, ang pangako, eh, maganda. Tapos, ngayon, ang problema mo, ayaw mong bigyan ng oras ang taong bayan. Kaya nagagalit sa'yo. Mga hinayupak kayo sa gobyerno. You still do not get it. You still do not get it. People are hard up. People are complaining. People just want the Constitution followed, enforced. Okay? And here you are. After 2 years, may issue sa PCSO. Butas. Kinain ng aso. O, butas. After 2 years, kinain, ay, kinain ng aso. Ah, bro. After 2 years, yung PCSO, lone bettor, laging nananalo. Lone bettor. <clears throat> Nagbenta ng ginto. Nasaan yung ginto? Yung pinagbentahan. Sino nagsabi sa inyo magbenta ng ginto? Bakit inaprobahan yung pagbenta ng ginto? Bakit hindi inimbestigan? Ang daming tanong. Bakit kinakailangan magbenta ng ginto at walang accountability, walang accounting sa taong bayan? Mga putang ina nyo. Bakit yung Maharlika Fund, wala nang alam ang taong bayan kung ano na nangyayari? Ubos na ba yung pera? Nasaan na yung pera? Ninakaw ba yung pera? Pinang-ayuda ba yung pera? Again, bakit, bakit, bakit? Yung ano, flood control program, 500 billion yun. Putang ina nyo, nabaha yung tao eh. Mawala na naman ako ng boses nito. <clears throat> Ang tao baha. Tapos, ipagpipilitan nyo, sabihin nyo sa tao na okay yung flood control. Eh, wala na tayong magagawa eh. Lagi tayong under the mercy of nature. Tangina nyo.
Tarantado kayo. Gagastos kayo 500 billion. Naknamputan kayo. 1.4 billion a day. 1.4 billion a day. Tangina nyo. Napaka halaga sa taong bayan yung pera, sinasabi nyo. Kaya nga si Inday Sara, yung 125 million na CIF, Confidential Fund, kinakailangan malaman ng taong bayan. Oh! Kinakailangan malaman ng taong bayan. Eh putang ina yung mga ginastos ninyo, hindi kinakailangan malaman ng taong bayan. Bakit exempted kayo sa investigasyon? Office of the President, Senado, lahat kayo, mga putragis kayo. Putang ina nyo, hayop kayo. <clears throat> Tapos nun, yung ano, yung ginastos, yung perang pumasok sa PDIC, bakit kinakailangan galawin yun? Yung PhilHealth Fund, 89 billion, 90 billion. Bakit nyo gagalawin yung pera ng taong bayan? Meron na kayong ginalaw na pera na galing sa GSIS at saka sa SSS para doon sa Maharlika Fund na yan. Ginalaw nyo pa ang putang ng PDIC, yung pera doon, at saka yung ano na yan, yung PhilHealth Fund na yan. Still, walang explanation. Walang explanation. <clears throat> Tapos, ang gusto nyo, imbestigahan at i-impeach ngayon si Inday Sara. Tarantado naman pala kayo eh. Tapos nun, matapos magsalita ng mga tao, ako nagsalita ako sa EDSA. Matapos ko magsalita, here you are, nagpapadala kayo ng mga troll, nagpapadala kayo ng mga basher, may naghahamon pa sa akin, putang ina noon ha, putang ina noon, magtanggal ka ng maskara, animal ka, ha? Huwag kayong mag-alala, lahat kayo, malilipol namin, lilipulin namin kayo. Pagka lumabas ako, lalabas akong armado. At yung taong bayan, lalabas din ng armado. Lahat kami, lahat ng matitinong Pilipino, lalabas kami para ipakita sa inyo na ang taong bayan makapangyarihan. Gago kayo eh. Hiningi lang namin yung good governance. Yun ang hinihingi namin. Eh gago pala kayo eh. Gagamitin niyo yung batas sa amin. Gagamitin niyo yung konstitusyon na kami ang naglagay niyan. Maggago kayo. Na nagkaroon kayo ng power, pinairam lang namin yung power namin. Pagka lumabas kami, ipapakita namin yung raw, raw power ng taong bayan. Raw! Matakot kayo sa amin. Putang ina nyo, hihiwalay ang Mindanao. Pinipigil ko eh. Pinipigil ko. At pagka yan nabuisit, hihiwalay talaga yan. Tarantado kayo.
Gusto nyo talaga mag-civil war tayo? Pinipigilan namin, yung grupo namin. Lumalagay kami sa gitna. Si Secretary Lacson, no? Sinabi niya, ceasefire muna. Putang ina ninyo kayo sa gobyerno. Pinipilit nyo talaga na tanggalin si Inday Sara bago mag-January 20. Yun yung agenda ninyo. Pinipilit nyo pagtakpan. Kaya kayo, pagka hindi nyo nilubayan talaga itong ginagawa ninyo, inaatake nyo Duterte, inaatake nyo si Inday, inaatake nyo yung mga nagsasalita kagaya ko, inaatake nyo ko. Putang ina nyo. Magbubuklod-buklod ang taong bayan at makikita nyo ang puwersa ng taong bayan na hindi nyo mapipigil. Magtapang-tapangan kayo, sige. Lahat kayo na magkakampi. Sige, kumampi kayo and you die, you die for what you believe in. If you want to die for Marcos, you die for Marcos. You want to die for Tambaloslos, you die for Tambaloslos. Because kami, we will die for what we believe in. We believe in a good Philippines, progressive Philippines. We believe not in corruption, not in drugs, not in communism. Tangina nyo, wala na naman akong boses. Buwa ka ng ina nyo.
<clears throat> Guys, sure ako makakatulong ang video na ito sa maraming tao.